Yun guys, magbabalat na sila ng dragon fruit kasi nga magmumukbang sila, di ba? Ito na, nagbablog na sila. Sino kaya ang mananalo? Ako dapat.
Okay.
Pandi pa nababalatan ni Summer ah.
Oh. Oh. Ano,
Ito, tutulungan na siya.
Balatan ko yun ngayon kay Summer para mabilis. Okay. Oh. Okay, oh, game. Okay.
In 3, 2, 1, go. Ayan, ayan ah. Ayan yung batang maliit oh. Ang bagal ko nga oh.
Matatalo ka na, Mel.
Ang bilis mamaya. Summer, ang tagal. Laki, laki, laki. Pantay mo si Summer.
Sarap. Ang tamis. Sarap.
Yan, papakita ko sa inyo yung dragon fruit niya. Bakit naman dragon fruit mo? Dragon fruit. Hindi yung mukha. Ito yung kay Papa. Unti na lang.
Konti na lang. Oh.
Ayan na, na. Itong bulinggit na to. Dali, Mamar. Ang bagal.
Hindi ko Makita. Okay, okay.
Bye-bye.